Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Nephi, kapag nahuli ka ni Laban, papatayin ka nila.
Dito lang kayo magtago hanggang pagbalik ko.
Patnubayan ka ng Diyos.
Dapat mong patayin si Laban.
Kailanman ay hindi ako nagpadanak ng dugo ng tao.
Nephi, ibinigay siya ng Panginoon sa iyong mga kamay. Pinapatay ng Panginoon ang masasama upang maisagawa ang kanyang mga banal na layunin. Higit na mabuting masawi ang isang tao kaysa ang isang bansa ay tuluyang manghina at masawi sa kawalang paniniwala.